Baka bumili. Grabe guys. Anong ano lang, bilib na bilib lang ako kay Peanut. Kasi yun. Sunod lang siya. Sama lang siya sa akin. <laughs> Tapos nakatambay na ako doon. Natutulog, nakakatulong na siya sa pag-aantay sa akin. May kausap pa kasi ako eh. Grabe. Paka-solid na aso na to. Wala akong masabi. Sama lang siya sa akin. Ay. Peanutsu. Hmm. Dito lang tayo magla-live para saktuhan lang ang nanonood. Saan si Peanut? Peanutsu! Kaja! Shannara, Eli, Hanyong. <laughs> Said hi. Anyong. Pat <coughs> di ba nag-end live na ako, patulog na ako sana. Pumasok. Nung inaayos ko na si Pani. Pumasok naman yung chajang nim. Oh, tara tara dito. May papabili pa pala ng alak. Kaya yun, napalabas ulit tayo. Buti na kasama ko si Peanut, di boring. <sighs> Ninang, anyong. John Kelly, Sarah May, John Cage. Oh, di. Spanyas. Mandy, Nicolas. Magulo sa Pinas dahil kay Digong. Oo nga eh, no? Oo, nautusan pa tayo eh. Peanut oh. Wala akong masabi kay Peanut guys. Napaka-solid. Ha? Napaka-solid na aso ni Peanut. Peanut! Hindi siya nagpapahawak pero ganyan siya, no? Wala akong masasabi sa kanya eh. Bibilib ka lang sa determinasyon niya ba? Oh? Ha, Peanuts! Peanuts! No? Sarap, ang sarap guys. Ang saya sa puso. Peanut, bilis! Yes. Ayun, buti. Nakita ni Kuya. Ah. Guys, napakasaya sa puso ng ganyan. Yung mga, yung mga hayop ba, maano sa'yo, malapit, di ba? Susundan ka kahit gabi-gabi na. Antok na yan, guys. Kanina kasi may tinawagan pa ako. May nagtatanong about sa aso kung paano uwi ng Pinas. Natutulog na siya sa harapan ko. Pero then, still. Paano? Pagka gumalaw ka na, galaw na rin. Sa'yo na talaga nakadepende sila, no? Ah. Kaya, napaka-solid ni Peanuts eh, no? Kaya nga eh. Kaya nga diba sa ayoko, ayoko pag nandyan sila, gusto ko lang gumala. Kasi nga, uutusan na uutusan ako ba? Kaya gusto ko pag uwi, tulog na. <sighs> Ah, so yun eh. Pero okay lang.
Hmm. Oh, lapit na natin. Peanuts! Iniwan ko na si Pani. Live tayo kasi bumili ako ng pagkain namin. Nagutom din ako, hindi ako nakakain ng gabihan eh. Kasi nga, hilaw yung pagkaluto ng ano. Sumakit yung tiyan ko, dun sumakit yung tiyan ko. Bumili ako burger. Burger ka sa akin. Ay, ayun oh. Wala na, tama eh. Nakalak na yan eh. Lock na sa atin yan eh oh. Nawala na lahat ng wild dog, siya lang natira eh, no? Grabe si Peanut. Siya pa yung hindi nagpapahawak niya na. Partida. Sabi, ang dami na naging chicks ni Peanut pero hindi siya nagbago. Ako pa rin ang pinipili niya. Palagi babalik pa rin sa yakap mo. Kaya yan. Hindi siya napapagod kahit kala. Eh, wala na, nabugbog na yung laruan ni Pani oh. Shh, Panini. Peanut! Anyong! Ah, wait lang, kumakalag pa yung buntot niya na. Peanut, diyan ka lang, kakain tayo. Magbumukbang tayo ngayon.